Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Eighty. Pero sa tingin ninyo, Doc, ito magandang tanong. Will this eventually, sa tingin ninyo, uh, in the future, bababa ba ito sa age seventy, uh, age seventy-five, uh, itong benepisyong ito?
Mahirap yan tugunan sa ngayon. Ang masasabi ko ganito, ang new normal ngayon ay hindi sixty eh, seventy. Ibig sabihin tayo sixty-three, sixty-five, o kaya naman sixty-nine ay napakabata pa tingnan, napakalusog pa, at pwedeng-pwede pa ngang magtrabaho kung gugustuhin nila eh. So the new normal is seventy, but ang batas very specific, hindi siya retroactive. Kailangan eighty, eighty-five, ninety, ninety-five. Maybe what can we can expect in the future might be the universal social pension. Kasi sa ngayon, ang pension na yan is the indigency pension na sixty and beyond. Kapag ka ikaw ay indigent or may apat na qualifiers ang D S W D para dyan, sila ay nakakatanggap ng monthly na pensyon. But there is nakaumang na batas ngayon na pumasa na sa House of Representatives. Hihintayin natin sa Senate yung version nila on the universal social pension. So when that happens, maybe that is something we can look forward to.
Oo, I'm sure maraming mga seniors, uh, Doc, ang uh, katulad ko that will look forward to that. Eh, eto,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!